Sinong nahuli?
Ako po, sir.
Ano daw po ang violation mo?
Sabi niya, paso daw po yung ano, kasi ito pong una kong binigay. Eh, siyempre po, sir, pag first time ko po na, ah, ano, sir, kasi ako, yan po yung binigay ko. Yan po. Yan ang una ko na ibigay.
Ito ang una mong binigay.
Opo, yan. Ti- Yan ang kinuha niya. Tapos pagkakuha niya, sir, ginanito niya po, sir. Ayaw niya magpaliwanag sa amin. Basta kinuha niya na lang.
Ito ang binigay mo.
Opo, na, na yan po. Pero ito po yung...
Sandali. Ang sabi, expired.
Opo.
Sabi,
Nagkamali po akong bunot sa, sa sobra kong ano eh. Pero ito po yung ano niya, bago. Yan po.
rehistrado.
Sa ano po, sa thirty-one po yung ano niya, paso.
Hindi naman expired.
Hindi pa po. Ito lang po, nagkamali kasi akong bunot, sir eh.
O sige, tapos, pero nung mahuli ka, dala mo ito.
Naka-stapler po yan, tapos bigla niyang binunot. Opo po, sir, sa ilalim, sir, ng mga luma.
O sige. Hindi niya,
Hindi ko lang po naibigay kasi natataranta na po ako kasi siyempre.
oo. Okay. Ipagpalagay na expired nga.
Opo.
Diba, nahuli ka at ang naipakita mo ito.
Opo, sir. Luma. Opo, sir.
Brother Jerry, naniniwala ako natataranta siya kasi ang dapat nating may correct, iba ang pakiramdam ng motorista ngayon pag may pulis eh, yung takot.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
No? Para bang, parang,
Parang may phobia, sir.
ito yung dapat may correct.
<laughs>
Kasi, mas matanda naman ako, hindi hamak sa inyo, Brother Jerry. Nung bata pa ako, wala akong nadidinig na ang mga ordinaryong tao takot sa pulis eh. Iba ngayon eh. Ito yung dapat may correct. Na bilang public servant, dapat ang mga ito hindi takot sa pulis. Yung bang dapat ang pag-uusap parang barkada lang, no?
Opo, sir.
Dapat ganun eh. Kaya ito, paniwala ko, ito ay natatakot. Diba? Ngayon, nung nanay, nung makita ng pulis na ang naipakita mo expired, anong ginawa niya?
Kinuha po niya to, sir. Tinanggal niya po to dito. Tapos kinuha niya to, bigla niya ng tinupi, ganon. Tapos tinikita na kami, tapos nakatabi lang po to, nakaganito lang doon sa hawak niya. Tapos nag-ano po kami ng...
Tinikitan ka.
Opo, nagtatanong pa ako kung ano yung violation namin. Sabi niya, paso daw. Paso. Eh, nagkamali nga po ako ng bigay.
O sige. Hindi, okay na nga.
Opo.
Kasi hindi mo na ipakita eh.
Opo, opo, sir.
Siyempre, ang pulis hindi manghuhula.
Opo, sir.
Nung tinikitan ka, ang sabi, paso.
Opo, pero hindi niya pinakita yan, sir. Hawak niya pa rin yan, magkasama nito.
Hindi, isa-isa tayo.
Hindi niya agad binigay sa'yo.
Opo, sir.
Ganyan, hawak niya.
Opo, sir. Hindi ito hawak niya, sir. Hawak niya pa rin yan, sir. Dala siya na hindi niya inabot sa amin yan, sir. Hawak niya pa rin yan, pati yung papel.
O, di ganyan, hawak niya.
Opo, sir. Opo, sir.
Tapos, anong sinabi sa'yo?
Wala, sir. Kasi nagpapaliwanag kami. Sabi niya, sumunod na lang kayo sa amin. Pinasunod ngayon kami sa Quiapo, sir.
Okay, sumunod kayo sa Quiapo.
Opo, sir. Opo.
Sa impounding area.
Opo, sir.
Pagdating niyo sa impounding area, anong nangyari?
Sabi niya, sabi nung ano, pasok daw po ako sa loob. Hindi, pagpasok ko, kasi tinawag daw, pag tinawag na, pasok ako sa loob. Pagpasok ko po sa loob, binigay yung lisensya ko. Kasama yan. Sabi niya, akin, sa,
Ah, hindi, hina, hindi mo hawak, no?
hindi ko po hawak yung lisensya. Sabi niya, akin na yung susi mo. Ngayon, sabi niya, ito yung lisensya mo, ito, susi, akin na yung susi mo, sabi sa akin ng babae. Sabi niya, magbigay ka ng isang libo. Nagpaano pa ko, sir, sabi ko, ang pera ko na lang po dito, nine ninety. Tawad na po yung sampu kasi wala na po talaga ako. Sabi ko na gano'n. Sabi niya, o sige, kunin mo nine ninety. Ito na lang kukunin niya, yung nine hundred. Yun po yung kinuha niya. Tapos, paka, o, opo, nung babae.
Ah, yung nine hundred, kinuha ng, ng,
Nung babae doon. Tapos, kinuha ko na yung susi, binigay niya sa akin susi. O, sabi niya, o, umalis na kami, sir.
nasa na resibo?
Resibo, wala, hindi niya ako niresibuhan. Basta gano'n na.
Nandun pa rin ang pulis nung mangyari yon.
Opo, doon pa rin siya, nandun siya, hindi siya umalis muna. Tapos nung mamaya, nung paalis na kami, mayroon akong kakwentuhan na kapitbahay namin. Sabi niya, tawag daw po ako ni ma'am. Di bumalik ka ngayon kay ma'am. Sabi ko, ma'am, tinawag daw po niya ako. Sabi ng ma'am, hindi raw po. Di umalis na po kami.
Anong hindi raw?
Hindi ko po alam. Yun ang sabi ng pulis. Yun. Yun po.
Hindi pa rin nagbabago ang ibang pulis, ha? Nag-i-escort, no? <laughs> No? At saka ito ay uh, ang mali doon, hindi dapat naniningil o nangongolekta ng bayad na walang resibo. Tama po. Kasi Brother Jerry, siyempre, pag walang resibo, pwedeng paghatian ng pulis at nung nangolekta. Kasi walang ebidensya eh. Tama. No? Oo. Eh, tingnan natin kung nandito si General Ibay. Kasi paulit-ulit na nating uh, tinatawag sa kanya yan. At uh, mula dito, pupunta tayo kay Ka Wilson. Kasi ang L T O ang lead agency sa ganitong pagpapatupad pagdating sa rehistro ng sasakyan. At sa ganitong kaso, ipagpalagay, hindi nga naipakita, Brother Jerry, ni Nanay.
Opo, sir.
Sa L T O, ang tamang pagpapatupad nito, lalabas, failure to carry O R C R.
Sa madaling salita, magkaiba yung multa ng unregistered, magkaiba yung failure to carry O R C R. Dapat kung sa tamang proseso at naipakita na ni nanay ito, makikita naman dito sa petsa na hindi siya expired, bababa yung kanyang violation. Sa City Hall yun.
Opo, ah, alam ko, sir.
Ang mali diyan, nag-impound, nag naningil, walang resibo. Eh, paulit-ulit na lang ginagawa yan. Hindi ko sinasabing sigurado tayo, pero dahil walang resibo, pwede nilang paghatian yung pera eh. Yung nine hundred pesos, di ba? Hmm. Ngayon, uh, titingnan natin kung nandito si General Ibay para idulog natin na bakit paulit-ulit na mali ang ginagawa ng kanilang pulis. Yung mag-i-escort at lalabas kasi involved dito yung pulis eh. Dito sa anomalya na to. Ano yung anomalya, Brother Jerry? Naniningil. Walang, walang resibo. Eh bakit sinasabi natin involved? Laging ganun ang kwento eh. Pare-pareho. Imposible namang magkakakilala ito at saka yung mga iba pang ganito ang sitwasyon. Nanay,
Dito nga kami huminto nung kasi nagkaligaw kami.
alam mo kung magkano multa nito sa City of Manila?
Hindi po, sir.
O sige. At uh, mula dito, pupunta tayo kay General Ibay. At uh, ito, kaya natin nakabidyo, nanay, para malaman ng iba nating kababayang motorista yung problema at yung mali. No? Babalikan natin, naintindihan ko si nanay, natataranta.
Kasi first time ko talaga na.
Yun ang masamang epekto eh, sa ginagawa ng ibang pulis na parang hindi na public service ang nakikita ng marami. Hindi dapat silang matakot eh. Kung ang pulis ay, nanay, maaari po bang makita ang inyong rehistro? Nanay, expert ito ah.
O, yun, ganun dapat, sir.
Tingnan nga po ninyo, baka kayo nagkakamali, baka meron pa kayong latest na rehistro.
Ayun, yun nga. Ayun, yun nga. Ha?
Kasi Brother Jerry, maraming kasong ganito eh.
Wala, basta pa ano, kinuha, kinuha lang ang papel ko.
Diba? So dapat ang pulis marunong makipag-usap, pinapaliwanag.
Kinuha lang ang papel ko. Tapos, tinabi niya na.
Kung ipinaliwanag, nanay, expert itong binigay mo ah.
Hmm. Papel.
So hahanapin ni nanay, sir, ito po.
Hanap. Tama.
Ah, nanay, hindi naman pala expert. Sige po, mag-ingat kayo.
Tapos, sir.
Brother, No, talagang makikita mo ang interest, pagkapera, pagkadilensya, pasensya, ano, at uh, hindi naman tayo pinanganak kahapon lamang, Brother Jerry.
Bago kami pumunta ng Quiapo, dito kami huminto eh. Kasi nagkaligaw kami pagdating doon.
Kung ang interest ay public service, trabaho, hindi ganun ang kwento. No? Okay, ah, nanay, sasamahan kita dito.
Ah, sige po, sir.
Halika.
Thank you. Nakachinilas lang kami, sir, kasi mamadali din kami kasi nagluluto-luto kami ng mga pagkain eh.
Brother!
Nagluluto rin kami ng...
Alam mo ba yung SWAT? <laughs>
Nagluluto rin kasi kami ng mga ulam-ulam, sir eh.
Ano bang hanap buhay mo, nanay?
Para yung ano, yung ulam po, sir, nagluluto-luto po ako, sir. Pero may tindahan ako, sir, kaya lang nabagsak na.
Pero hindi ka kumukuha ng tubig sa kanal.
Hindi po, sir, may tubig po kami. Good morning po, sir.
Hindi ano? Nakapost ka ba dito?
Good morning po sa inyo, sir.
Director. Kumusta?
Good morning po, sir.
Ito.
Morning po.
May dala akong
Sa akin, dito.
partner, brother, director. Yung, yung ibang tao natin, para namang walang pagbabago.
Bakit, sir? Ano nangyari?
The best na <laughs> natawag sa iyo eh.
Oo nga, sir. Ano po?
Anyway, for investigation pa naman, no. We are not saying naman, Director, na lahat ng sinabi nila totoo.
According to nanay, pinara ng pulis natin, hinanapan ng papel. Ang naipakita ni nanay, expired. May mali si nanay doon.
Opo, sir. Aminado po ako.
Saan, saan po yan ay
Dito po sa Diamante po, sa may papunta pong Onyx. Opo.
Diamante?
San Andres Bukid po, sir.
Opo, alam ko.
Director, at matagal na tayo sa public service, naniniwala ako kay nanay, natatakot siya sa pulis. Kaya pagkakita ang expired, tinikitan agad na sana ang pulis natin, kung public service ang pag-uusapan. Nanay, expired itong rehistro eh, baka meron pa kayo dyan. Eh, hindi naman natin ini ginajustify si nanay. No? Pero kung public service pag-uusapan, dapat ganun ang approach ng pulis. Okay. Tinikitan si nanay, hindi ibinigay sa kanya. Ako one hundred percent naniniwala.
Hawak pa.
<laughs> Kasi, Director, hindi ka pa nakaposisyon dito. Ganyan na ang paulit-ulit na kwento. At hawak na ganyan,
Opo, sir.
iniskortan papuntang impounding.
Kaya po. Dito po kami huminto kasi nal- lumiko sila, kami dumiretso. Dumiretso kami. Tapos sabi ko, punta kami City Hall, wala sila. Quiapo daw. Punta kami Quiapo.
Ini- Isinama sa impounding.
Opo, sir.
Nagbayad si nanay ng dapat one thousand pero nine hundred.
Opo, sir. Kasi may butal nga po.
Oo. Walang resibo. So, Director, ito ay kung titingnan natin, may involvement dito yung police doon.